Hello guys! For today's video, maglalagay tayo ng kondom sa kalabasa. Ito ang kondom ng kalabasa. Ganito lang siya guys. Buksan ang plastic. Ipasok. Ayan. Para ka lang naglagay ng kondom. Ayan siya guys. Palubuhin muna yung kondom. Ganyan. Ganito ang paglagay ng kondom sa kalabasa. Ipasok, ng dahan-dahan, isagad.
Iharap. Iikot po, iharap.
Ganyan siya. Tapos, ayan siya. O, tanggalin muna yung, yung natuyong bulaklak, tanggalin. Hmm. Si Sadyang nim hinihipan. O. Minsan may mga kalabasang madali lang siyang lagyan, mayroon namang napakahirap lagyan. So dahil wala akong upuan, ang gagawin ko ay nakaupo, nakasalampak sa lapag. Oh, di ba? Ganun lang guys. Kasimple. Ito mani igi. Kinsa na yo ande? Ande nyo panjang?
Ande!
Okay, arasa. Kamsahamnida.
Isa pa, isa pang tuwis.
Ha? Hello guys! For today's video, maglalagay po ako ng kondom sa kalabasa. Ayan guys. Ito yung kondom. Mayroon siyang pangalan dito. Kailangan nakaharap sa akin yung pangalan. Yung brand ng kalabasa. So, ganito lang siya guys. Para ka lang naglalagay ng kondom. Kung marunong ka maglagay ng kondom, napakadali lang to sa'yo na trabaho. Ganyan lang siya guys. Kailangan mo siyang isagad. Siyempre, mas masarap pag sagad. Ayan. So, ganyan lang guys ang aking trabaho for today. Kailangan yung bulaklak dito na natuyo, tatanggalin para malinis. Ayan. Dahan-dahan mo siyang ipasok. Ganyan. Tapos, hahagurin mo siya para sumagad. Ayan. Pero kailangan din guys, dahan-dahan kasi mabilis, ma-, madali maputol yung bunga. Yan. Simple lang, diba? Ay. Panibagong experience, guys. First, first day ko naman ngayon to.
First time kong magtrabaho naman sa kalabasa. So, maganda rin yun, yung marami kang experience kasi para sa susunod, kahit saan ka isalpak, kahit saang farm ka ilagay, alam mo na, di ba? Alam mo na, eh, ba't adan? <laughs> Eh, ba't adan? So, dahil wala akong upuan guys, nauupo na lang ako sa lapag. Wala akong magagawa. Ganyan talaga. Tapos, luhod-luhod, ganyan. So, ayan, ang dami ng kalabasa na siyang, ano, pero yung iba malalaki na, hindi na siya malalagyan, hindi na siya kasya sa plastic. <laughs> Ito guys, malaki na to, oh. Ako, hindi na nakita. Natakpan na ng dahon. Alis nga kayo dyan mga dahon. Kay, nagpa, yan. Nakita niyo yan guys. Susubukan ko siyang lagyan kung kasya pa yung aking condom. So, kailangan palubuhin yung condom. Sabi ni Sadyang ganyan. Hipan daw. Tapos, tanggalin yung natuyong bulaklak. Yung pangalan niya kailangan nakaharap sa'yo. So, yan. Ayan guys, kasya pa guys. Ayan. Mm. Kailangan lang dahan-dahan. Tapos, isagad siya. Mm. Ayan na guys. O, diba? Gaganyanin mo lang. Ay! Panibagong aral na naman to sa akin. Dagdag, ano, experience. Ay, ito malaki na. Hindi na to kakasya sa plastic. So, sayang guys, kasi ang daming, ano, maraming bunga na nalagpasan na siya ng, ano, ng balot. Dapat kasi nito araw-araw binaba, ano, bini, tini-check kung ano, kasi mabilis yan lumaki. Sagana, pag sagana talaga sa gamot. Ay, nako. Minsan may mahirap naman lagyan kasi kung baliko na yung ano, bunga. Mahirap na siya lagyan. Hindi na siya masagad. Pilitin natin mailagay para hindi sayang. Pero wag na lang. Hmm. Kasi hindi siya magkasya pa. Oh. Baliko.
Andito ako sa Benel House. Ayan guys. So, actually, kailangan gumapang sana siya dyan sa net. Kaso, siguro walang nagme-maintenance dito sa kalabasahan ni tatay. Kaya, ayun, hindi siya nakagapang. Kaya nandiyan nakagapang lang siya sa lapag. Oh. Kaya mahirap siyang ano. So, ayan guys, may nakita na naman tayo guys. Nangangailangan ulit ng condom. Ayan. Lagyan natin siya. Diba? Ang purpose nito guys, kaya siya nilalagyan ng plastic. Kasi katulad nito, may baywang-baywang. Kailangan ang laki niya, pantay. Ayan. So, pag lumaki siya pantay, wala siya mawawala yung kanyang baywang. Ayan. Ah. Ayan, may nakita siya tayo. May nakita tayo ulit guys. Oh, diba? Hmm. Ayan, nananayo na siya guys. Kailangan, kailangan na niya ng condom. Diba? Tayong-tayo na siya, oh. Charan. Pag ganito ang posisyon guys, napakadaling lagyan. Oh. Hindi mo na kailangang ano, pilitin. Kasi kailangan, kailangan na talaga niya. Pag mga ganitong maliliit pa, hindi pa siya pwede. Yan. Ayan guys, tingnan natin kung kakayanin malagyan. Pero mukhang malaki na siya, no? Ewan ko lang kung kakasya. Subukan ko. Kasi sabi ni tatay, pag, pag magkasya pa, much better. Ayan. Pilitin natin magkasya, guys. Siguro ano na to, Black American size. <laughs> Ah, ay go. O, diba? O, malaki na siya eh. Oh. O, diba? Napilit natin. So, ayun, may nakita na naman ako dalawa. Dalawang nangangailangan. Ay. Oh. Sana lang pala nagdala ko ng stand ng cellphone.
So, ganyan lang guys. Oh. Pag ganyan ang posisyon niya, napakadali siyang lagyan. Minsan kasi may mga bunga na. Katulad nito, nasa lapag na. Ayan. Pag, pag ganito naman ang bunga na niya guys, yan, hindi na pwede. Pulyang, pulyang na siya. Hindi na siya pwede. Reject. Yung medyo curve ang, ang bunga. Medyo mahirap siyang lagyan ng plastic. Kasi syempre yung plastic tuwid. Tapos yung bunga eh curve. So pilitin natin malagyan para tumuwid siya pag habang lumalaki siya. Susundan niya yung plastic. Magiging tuwid ang bunga niya. Ay. So ayan na guys. Ah. Ayan. Ay. Buti na lang guys, meron akong baong electric fan sa aking katawan. Dalawang electric fan sa likod ko. Para hindi masyadong mainit. Sa umaga, mag video-video. Kasi wala yung may-ari. Sayang oh, ang lalaki na oh. Hindi na, hindi na siya nabalot oh. Ang lalaki na. Oh. Ito pwede pa siguro to balutin. Mataba yung puno. Nako, hindi na siya pwede guys kasi mataba.
Ayan, nakatapos na naman tayo ng isang binel. Ayan, mayroon pang mas maliit. Pwede na tong lagyan. Oh. Para hindi sayang ang ating plastic. Yung panjang ko dito, Pilipino. Pinay. Masyado siyang ano. Hmm. Ayaw niya magpakilala. So, ayan na guys. Nakatapos na naman kami ng isang vinyl house. Oh. Malapit na yung aking buhok, ang aking hair ay malapit na maging Bruce Willis. <laughs> Bruce Willis. Ah. Ayan. Tag-isa kaming linya ni Panjang. So, ayan na guys. Thank you so much. Maraming maraming nanonood palagi kahit na busy na ako sa aking work. Meron pa rin, marami pa rin nanonood sa aking mga vlog, sa aking mga mini-mini vlog. Ayan. For today's uh, content is farming. Okay guys. Ayan. Thank you so much. Bye-bye. Haler Vlogs. Ay, pukon ng kabayo pa. Muntik na. Ay. Pati yung ano. Yan. Trabahong panlalaki na naman tayo for today's video guys. Harvest, harvest. Harvest na po tayo ng kalabasa. Pagkatapos i-harvest, ilagay sa paleta. Ano ba sa hanggok ang pagguni? Ayan, sobrang lalaki na.
Bago ni
Hindi siya nabalot noong unang panahon. Ayan. Ganito naman guys ang ating trabaho. Pwede naman siya ilapag muna. Wala naman si Sadyang.
pasaway.
Kasi bawal daw ilapag sa lapag.
Sira ang beauty ng kalabasa.
Masisira ang beauty ng kalabasa. Hmm.
Buti pa yung kalabasa may beauty.
Ito. Ayan, dito. Marami dito guys. Oh, oh, ayan. Pwede naman ilapag muna kasi wala naman yung may-ari. Tatagal tayo kung dalawa, gugupit. Tayo. Mm. Oh. Diba? Hi. Tapos, ayan, ito hindi ko pwedeng harvest na naka-plastic kasi hindi pa siya malaki.
Ito naman, bulok na. Ayan guys, ito. Nakabalot na siya na matagal na siyang binalot. Nasagad na yung plastic. Pwede nang harvestin. Okay.
Cut.